Yeah, so what's up mga kabarya, at once again this is Mr. Bunny and I'm your host. At usapang pera na naman at kwentuhan barya, and welcome to our YouTube channel mga katropa. Yan, so mga kabarya, at meron tayo ngayong imi-meet na seller. At yun po ay Marvels na from 90s po yun. At good condition na nakita ko sa Facebook. So tignan natin kung ano yung makukuha natin sa kanya talaga, kung good talaga ba talaga yun. So stay tuned lang mga kabarya at imi-meet natin yung seller na yun doon. Taga Pasig lang siya eh. Bali Santolan. Sa Rotonda kami magkikita. So stay tuned lang at imi-meet natin si seller. So kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na kaibigan. So stay tuned lang at punta natin si seller. Woohoo! On the way na tayo doon sa seller natin at sumorkat na tayo para ano, medyo mahirap yung biyahe kanina kasi nga piyesta sa pinagbuhatan. So hirapan tayong bumiyahe. Yan. Grabe ang biyahe, ang hirap ng biyahe. So yan, andito na tayo ngayon. Punta lang natin si seller kasi medyo malayo pa to eh. Eh, stay tuned lang at pupunta natin yung ano. Dito ako ngayon sa, nandito na ako ngayon sa Kapasigan eh. Wait na lang. Stay tuned lang mga kabarya. Yan, so nandito na tayo, malapit tayo. Ito na yung Jollibee. Tingnan natin kung nandito na siya. Kasi sabi niya, nandito na siya eh. Waiting lang siya. So, nandito na tayo sa Jollibee. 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 Eh, hintayin na lang natin dito si boss. Boss? Ayun. Kita na natin. Ayan. Ano, boss?
Ayos lang. <laughs>
Ayan, o. Ayan.
Oo. <laughs>
Nasaan na, boss?
Ano, nasa bag.
Ayan, nasa bag.
Buena mano ka.
Ah, buena mano ako doon sa ano.
<laughs> Oo.
Ilang pieces yan?
Kada isang chart, 12 pieces.
12 pieces. Nung una, nag-ano ako eh. Sabi ko, sure ba yun? Tingnan mo nga.
<laughs> Ito, nilagyan ko pa ng
Eh, taga Santolan ka, di ba?
oh, Santolan.
Oo. Eh, si boss, taga Santolan. Yan.
Nakalive.
Ah, grabe, ano.
Okay.
Hirap ng ano. Kala ko kasi, okay lang ang biyahe namin kasi iikot. Eh, ang dami palang ano.
Kaya nga, bala ko nga dumiretso kanina.
Ah.
Eh, sabi ko, parang may nag-live tas basan <laughs> delikado ako.
Delikado, ayun nga.
<laughs> Buti center na lang tayo dito.
Oo, buti dito na lang kasi mahirap talaga bumiyahe ngayon eh. Kaya ito yun, oo.
Ayan yun, oh. Ayan yan.
Yan, mga sealed pa yan.
Oh, nakasealed nga. Kaya sabi ko pa, ano nga ako, boss, pasan nga ako nung ano, nung isang gano, back to back lang para ano.
Ito, back to back. Kasi dati hindi pa tayo chart na malaking ganun eh. Nung 90s, talagang lagay lang sila lagay.
Oo. Lagay lang sa ganto eh. Oo. Ayan, oh. Bali, first time mo magbenta ng ganto?
Oh, ito sa 90s oh.
Oo, sa 90s. Oo. Ah, hindi.
Kasi dati hindi pinansin yung Daimos ko eh. Mas gusto yung Marvel eh.
Ah, yung Marvel, oo.
Ito yung freebie, Pony.
Ah, yun. Ayan, may freebie tayo. <laughs> Taga Santolan lang yan si boss. At, eh, kasama kami sa isang group, tapos ayun, trinay ko na ano yung item niya. Ilan ang item mo na ito? Ilang piraso to?
60.
60?
Kaya first.
Oh, wow.
<laughs>
Ako yung first time. <laughs>
Nung nag-inquire, ikaw pa yung huli, ikaw pa yung nauna.
Oo.
<laughs>
Ayos eh. Sige boss, ano yun lang ito? Ayan. Ayan, ano, may ano kasi may YouTube channel ako.
Ah, okay.
Oo. Kasi talagang ano ko, ang buy and sell ako ng ano, ng coin ako. Tapos medyo matumal kasi yung coin ngayon eh. Kaya ang inano ko, try ko yung ibang ano item ay nga nakita ko nga yung ano mo.
Plastic pa lang.
Oo.
<laughs>
Eto, ayan, try natin. <laughs> Okay. Yeah, so yan nga po mga kabarya, kaya mga boss, madam, is naka-touchdown na tayo dito sa bahay at yun nga, nakuha natin yung items kay boss. Yan. Ah, kulit, ang kulit. <laughs> Ang kulit kausap ni boss. Pero good, good, good deal yan. Next na natin is pag may ano uli is kuha tayo uli sa kanya. Sana pumatok agad to para makakuha kaagad uli sa kanya. Yan. So, pakita ko sa inyo, review tayo ng nakuha natin sa kanya kanina. Medyo <clears throat> ang hirap ng biyahe kanina. Almost ano din, parang 30 minutes yung biyahe ko. Mula rito, mula dun sa palengke. Dahil piyesta dito sa amin, na January 20, yan. Pasaan. Dun sa ano, sa proper. Sa mismong sentro ng ano, ng pinagbuhatan. Eh kaso, yun lang talaga naman ang daanan doon. Makipot kasi banda doon sa ano, sino-shortcutan. So, mahirap ang ano, dumaan doon. Yan. So, stay tuned at review natin kung ano yung mga nakuha natin kay boss. Yay! So, nandito tayo ulit. Ayan, nandito tayo ulit sa terrace natin. Terrace natin.
Yan. So, ito yung nakuha natin kay boss kanina. Yan. Marvels to na, pakita mo natin. Marvels to mga kabarya. First issue. First issue, pero alam ko palengke to eh. Palengke sa. Hindi naman talaga totally yung yun, no? Tingnan mo, oh. Yan. As you can see, goods na goods ang kondisyon yan. Dikit na dikit pa talaga yung ano. Oh. Yan. So, naitago ng gusto. Ang galing ng ano nito, nagtago na ito. Naitago niya talaga. Ayan, oh. Tapos tingnan nyo, as you can see, kung ano yung pinag-anuhan dati, ayan, oh. Oh. Talagang alam mo talaga kung ano eh. Yan, tingnan mo, di ba? Ayos yan. Bali na apat yung nakuha natin sa kanya niyan, mga kabarya. So mga boss, madam. No, hindi ako makontento kung ano yung tinatawag ko na lang sa inyo sa video eh. Boss, kabarya, okay. Ano lang tayo, or kay boss, madam. Yan, so yun po. Tingnan nyo, oh. Yan, pangalawa po sa nakuha natin sa kanya. Yan. Talagang good na good yung pagkakatago niyan. Galing talaga nagtago na ito. At tingnan nyo naman likuran, oh. Ayan yung likuran. Makikita nyo talaga na ano, oh, may patina na yung ano, yung papel niya rito, yung pinaka ano niya, base. Yung pinaglagyan ng ano, oh, may patina. Oh, tingnan niyo at niya, oh, yan. Patina yung mga ganyan, mga kabarya. Pati ito may patina, oh. Ay, tingnan ko. Yan, so ayan po. Pangatlo. Pangatlo sa nakuha natin sa kanya and the last. Yes. Ayan yung last na nga natin. Ayan, tingnan nyo, meron pang ano eh. Ayan, meron pa freebie sa atin si boss. Buti nga may pa freebies. <laughs> Ayan, so ayan, may pa freebie siya. Ayan, freebies. Ayan. First edition tong ano to. First edition. Pero tingnan natin. Kasi yung nakita ko talaga sa ano is first edition. So, kung yun ay galing talaga dito is goods talaga. Kasi first edition to. Alam ko paano to eh. Palengke. Palengke toys. Pero goods na goods yun talaga oh. Condition pa lang, parang nasa 90s ka pa rin. Tapos ito yung previous niya mga boss. Ito yung ano niya, previous niya. Pony. Ano siya, 41 pieces. 41 pieces. Ayan. Ito yung ina niya sa atin. Pinang-previous niya sa atin. Ayan. Parang ano, parang gathering yung style niya. Pero, oh, Pero funny yung feature niya. Oh. Diba? Tapos yung likuran, tingnan natin yung likuran, no? Ayan, likuran mga kaibigan, mga boss. Oh. Goods na goods. <laughs> Diba? Oh, ano tinitingin mo dyan? Dun, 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 alis. Yan. Sumisilip-silip ka pa eh. Yan. So, ayan yung nakuha natin. Previous natin galing kay boss. Yan. Ayan, ano ko lang dito yung Facebook niya. Lagay ko dito yung Facebook niya. Yan. Dito ko ilalagay. Yan. Kung makikita nyo po yan. Tapos ilagay ko rin yung link ng Facebook niya para if ever na gusto nyo kumuha is kumuha na lang kayo sa kanya. Ayan. Buy and sell din siya mga boss. Kaya saka ano siya, mabilis kausap o madaling kausap siya. Good na good. Haba nga ng usapan namin eh. Yan. So, salamat sa panonood mga kabarya ay mga boss. O, ito. Ito, vintage. Vintage yan. Ito, alam ko parang new na rin ata itong cards na to eh. Pero goods at meron tayong freebies galing sa kanya. Salamat sa panonood mga boss. Yeah. So, yun nga po mga boss. <laughs> Maganda yung ating deal at syempre medyo na-late ako doon sa usapan namin kanina. Gulat talaga talaga is pabiyahe na siya. Ay sa akin, ano pa ako dito eh, may piyesta kasi sa amin, piyesta dito sa amin. Kaya ang hirap yung 20 minutes na papunta doon sa Pasig sa palengke mismo is umabot ng 30 minutes o 40 ata yun. Ayun. Kaya medyo mahirap yung biyahe ko. Pero goods naman kasi maganda kausap si boss natin. Yan. So salamat sa panonood mga kabarya, at kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, tama. Inuulit ko ulit, mag-subscribe ka na para hindi ka nahuli sa usapan. Medyo matumal talaga ang ating pagdalo kasi minsan nawawala na ako ng iisipin kung ano yung mga iba vlog pa eh. Kaya medyo, ayun, talaga matumal. Pero ito, hanggat maaari makagawa tayo. Magawa tayo ng video. Ayan, so, salamat sa panonood mga kabarya at salamat, salamat. Pakishare ang video kapag nagustuhan nyo para malaman din nila. Yan. Bye-bye. Woohoo!